Terima kasih telah menonton! i mm -hmm. buhay ng mekaniko Kala mo ay madali Pero pang iyong sinubukan Baka ikay magkamali Kaya hindi basta-basta Ang buhay ng mekaniko At bilang mekaniko Gagawin namin lahat Papasaya ang mga taong Lumalapit man sa amin Gagawin naming lahat Kahit ito ay madumi Sa paningin ng iba tao Pero ang katotohanan Kung walang mekaniko Malamang wala na din sa sakyan Gumagana ng maayos tumakbo ng malayo Kaming mekaniko On the way kahit saan Kami inyong maaasahan Ako'y mekaniko kali kong at ibahagi Kwenento ko ng buhay ng buhay mekaniko Na hindi na madali kung walang may nag-aralan At bilang mekaniko, ikaw man ako Kailangan mo nang matutunan ng tama at ng mali Dahil pag nagkamali, malamang ikaw ay magsisiso Ikaw ay magsisiso Buhay oh ko bilang mekaniko Madali kami hey, mekaniko Maglilingkod kami sa abot ang na aming makakaya Ako'y mekanikong nakiisap, nakibahagi Kwen ko na ang buhay ng buhay mekaniko Sa tingin man ng iba ito ay madali Hindi, dyan ka na nagkakamali Hindi nyo ba alam na pag kami nagkamali Malamang magbuwis ka kami ng buhay Ito'y nakasalalay sa bawat mga pagsubok na aming pinagdaanan Tiwala kay ama, panalangin sa taas Yan ang hindi mawawala dahil ang buhay ng mekaniko Hindi basta-basta Buhay mekaniko, oo nga kaya buyan Ang anong okay ba yan? Hindi na tulad namin Buhay mekaniko sa amin man nakasalalay ang inyong mga sasakyan Di namin kayo pababayaan Basta't magtiwala lang po kayo sa amin Ang tiwala niyo sa amin Malaki naming hangalan Ang oh, buhay oh.